Aries, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Green na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. Taurus, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Taurus. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:20 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng matatamis na tukso ng pag-ibig sa pagsasalita. Gemini, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Gemini. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay blue, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Cancer, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Mga player na masalita ng kabastusan at may tato sa braso ang dapat na iiwasan, kukuhanan kanila ng swerte. Leo, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:55 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay red ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo. Virgo, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga may ikatatalo na 42 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 50 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay green, mabibigyan ka na laging maging relax para makapanalo.
Libra, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang player na magsalita ng kabastusan ang iiwasan at kulay asul magbibigay sa iyo ng kamalasan. Scorpio, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Laging player na may kaiabangan magsalita, at kulay gold ang dapat na iiwasan, dahil sila ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kung panalo ka habang naglalaro, maging matahimik ka para walang makakuha ng iyong oras na swerte.
Capricorn, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro, Capricorn. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Aquarius, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro, Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na masayahin, kukuhanan ka lang ng iyong swerteng oras. Pisces, maging masaya ang aura pag may panalo, at kung nakukuhanan ka na ng pera pag natatalo ay mag-relax, iwasan muna ang malas na oras, at muling sumubok pag-relax na masaya na ang pakiramdam ay lalapitan ka ng swerte sa iyong gagawin na paglalaro, Pisces. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Ang player na masama ang nasasabi ng kabastusan ang iiwasan at kulay asul magdadala sa iyo ng kamalasan.